Yo, what's up guys? Good morning, mayong aga, mayong hapon sa tanan. So for today's video, ari kita diri subong sa G-Pub. So nakita niyo, G-Pub Coffee Lounge. So for today's video guys, gusto ko sa inyo sasabihin at saka gusto ko itor, gusto gusto ko itor taka mo kung saan ako naka-duty. Ano ang ano nga ba ang pinagdudutyhan ko kasi maraming nagtatanong kung ano nga ano nga ba ang trabaho ko. So ngayon, uh, reveal i-reveal ko na. Dito dito ako nagtatrabaho guys. Sa gusto magpunta, uh, may menu ta, may menu sila, may menu di kami. So ari ko di always, no? Every every night ari ko di. So Sabado at saka Biyernes ari mako di gaway mako klase, no? So sa mga nagapamangkot dira, no, ari kita sa may G-Pub, Coffee Lounge sa may around Ako Housing, Purok Ako Housing sa may Circumferential Road. Uh, atubangan mismo siya sa uh, atubangan sa sang U C M, U C M Adventure Motor, no? So ipapakita ko sa inyo ang U C M, U C M Adventure Motor. So i-post na na ito. Ito na burlolo ito. So ngayon narito sa atubangan Adventure Motor. Atubangan ta sa Adventure Motor. So ayan, at saka sa at saka may arito sa may uh, ano guys, sa may uh, Radspeed Tradings, no? Sa may Radspeed Tradings na. Sa may atubangan mismo man para dasig nyo makita. Ayan, oh. Nan Radspeed Tire Trading. So malapit man tada sa ila. At saka sa Adventure Motor may ara sa Google yan guys. Ayan oh. Adventure Motor U C M. So ayan. So papasok tayo guys para makita nyo guys. So pag pumasok ka pa lang, meron na tayo ditong nakatayong dalawang tao. Ayan. Kahit mainit, nandyan lang sila. Char lang. So sila yung mga tropa dito guys na magsiserve din. So ayun guys, papasok na tayo, no? Dito na tayo sa loob. So ito pala yung mga table nila dito sa labas. Ah, yung mga table namin. So ayan. Ayan yung mga table. May mga halaman din dito sa tabi. Sarap dito guys sa piling, oh. Pag dito ka nakatambay. Ayan. Ayan. Ayan yung labas. Muna siyang labas guys, oh. Ayan, may mga table din. So pagpasok natin guys, ito yung makikita natin sa loob. Ayan. Ayan. Nakakurtina guys kasi mainit.
So, dito muna tayo bago natin tayo ipakita yung menu. So may mga mayroon tayong inumin dito, mga San Mig Light, San Mig Apple, Pilsen, Red Horse. At saka meron din tayo dito guys na mga cocktail. I four flavors po tayo. Ayan. Nasa menu natin mamaya yung uh, ano. Nasa menu, ayan, four, four flavors yan guys. Ayan o. Yan, cocktail yan guys, cocktail yan. Cocktail. one thousand milliliters yan guys. two ninety-nine. So yan. May mga drinks din tayo dyan sa baba. So So ayan yung paakyat sa taas na ano, hagdan. Ayan. So ito yung front niya, yung lobby talaga. Yung lobby. So ayan, may mga Emperador, Tanduay, Fundadors, Cuervo, Red Label, Gold Label. So ayan guys. Ayan, marami kang mapipilian dyan. At saka ito na yung menu nila guys. Ng ano, ng kanina na una kong pinakita sa inyo na two ninety-nine. So ayan. May Banayad, may Megahertz, Velocity, kag Sangyop, no? May Sangyop man sila. So amo na siguro ang ilang ano, no? Ang Sangyop food trip yan nila guys, no? So ayan, two ninety-nine lang yan guys. one thousand, one thousand ano na sa, ano tawag doon? Basta one thousand five hundred, one thousand milliliters yan. Kasi ito maliit daw yan eh. five hundred milliliters lang yan. Maliit yan eh. So yun guys, yun na, yun yung apat na flavor kanina doon sa loob ng ano. So ito ipapakita ko naman sa inyo ang menu nila. So ito naman yung menu nila guys, oh. May mayroon silang ano, busog meal, rice, egg, drinks, no? P H P one five nine. May bacon, may tapa, may spam, tocino, chorizo, sisig. So ayan guys. May aram sila soft drinks, baby, soft drinks twelve ounce, one liter. Coffee plain, may plain, ara, may dal dalgona, mutsa, at saka macchiato. Yan yung mga price niya guys. Ang G-Platter one three nine, Buffalo Wings one four nine, Chicken Skin one three nine, Bear Nuts fifty, Kropek fifty, Lumpia sixty, Cheese Stick sixty, Fries seventy, Spam Stick one nineteen, Pork Sisig one forty-nine guys. So mayroon din sila mga ano dito, mga yan yung Bernat kanina. So para makita nyo yung taas guys, uh, diretso tayo sa taas, no? So tara, samahan nyo. Makita natin yung taas. Bago ka umakyat guys, ito yung makikita mo dyan, no? Ayan.
Yun lang guys, uh, maraming maraming salamat po sa inyo sa panonood nyo sa ating video for today's video, no? So ang ang video ngayon ay nagtutour lang tayo, no, dito sa aking pinagtrabahuan. Sa mga nagtatanong dyan, so yan, nasagot ko na yung mga tanong nyo. Maraming maraming salamat sa inyo guys. Dito lang tayo sa around Ako, Purok Ako Housing, Circumferential Road, Barangay Alijis, Bacolod City, no? Sa mga nagtatanong, ayan, nasagot ko na. So maraming maraming salamat sa inyo guys. Huwag kalimutan mag-follow, mag-like and share sa ating video para lagi kayong updated sa mga magtatanong dyan. Sasagutin natin talaga yan. Sa mga magpa- magpapa-challenge sa atin, sasagutin natin yan basta wala lang tayong pasok sa paaralan. So maraming salamat po sa inyo, sa solid supporter ko dyan. Maraming maraming salamat sa iyo. Ha? Ang masasabi ko lang sa iyo, God bless, mag-ingat ka palagi and more blessings to come pa sa ating lahat, no? So sana uh, marami pang blessings maabot sa kabuhay natin para marami pa tayong matulungan. Maraming salamat po sa inyo guys. I love you. Momo Chop Chop, Papa Rex Vlog, and Pegadong Pinoy Vlogger. This is my Facebook page and my YouTube channel, Papa Rex Vlog, and my YouTube channel, Pegadong Pinoy Vlogger. Please visit my YouTube channel, Pegadong Pinoy Vlogger. Maraming maraming salamat po sa inyo. Don't forget to like and subscribe my YouTube channel, no? Maraming maraming salamat po sa inyo. Ako po pala si Papa Rex Vlog and Pegadong Pinoy Vlogger. Maraming salamat po sa solid supporter ko dyan. I love you. Proud.